Anyo ng morpema. Morpemang ponema o makabuluhang tunog. Binubuo lamang ng ponemang O at A na may kahulugang taglay na nagpapakita ng kasarian. Halimbawa, O, doktor, propesor, abogado, kusinero, Mario, Ignacio. Sa A, doktora, propesora, kusinera, Maria, Ignacia. Morpemang salitang ugat. Maituturing itong malayang morpema dahil nakatatayo itong mag-isa. Halimbawa, dagat, sulat, takbo, linis, hiram, bata, puti, galaw. Morpemang panlapi. Ito'y ikinakabit sa salitang ugat na may kahulugang taglay at matatawag ding di malayang morpema dahil hindi ito nakatatayong mag-isa. Halimbawa, ma, may kahulugang taglay o pagkamayroon, m, gawi o gawain. Ang mga panlaping idinudugtong sa salitang ugat ay maaaring makabuo ng salitang makangalan, makauri at makadiwa. Halimbawa, mag plus laro equals maglaro, makadiwa. Ma plus sipag equals masipag, makauri. Mag plus ama equals mag-ama, makangalan.